Nagpapatuloy naman ang liderato ni Pasig City Mayor Vico Sotto para sa ikatlot huling termino niya sa lungsod. May pahayag naman si Sotto tungkol sa magiging plano niya para sa susunod na eleksyon. At live mula sa Pasig na sa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete. Hani, kamusta ba ang naging turnover ceremony ng bagong mga opisyal dyan sa Pasig?
Nikki, nanumpa na si uh, Pasig City Mayor Vico Sotto para sa kanyang huling termino, ikat ikatlo at huling termino bilang alkalde ng lungsod. Isinagawa ang seremonya sa South Drive sa Bridgetown, Rosario, Pasig. Pinangasiwaan ni Pasig City Regional Trial Court Executive Judge Achilles Bulawitan ang panunumpa ni Sotto. Kasama ng alkalde ang kanyang mga magulang na sina Vic Sotto at Connie Reyes. Bukod kay Mayor Vico, nanumpa na rin sina Vice Mayor Dodot Jaworski, Congressman Roman Romulo at ang labindalawang City Councilors ng Pasig. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Mayor Sotto na hindi siya tatakbo sa twenty twenty-eight, kaya malaya raw siyang gawin kung ano ang sa tingin niya'y tama sa syudad. Kasabay nito ang paghimok niya sa mga naging katunggali sa politika, ang magkaisa at magtulungan para sa ikagaganda ng Pasig. Bukod dyan, binigyang diin ng alkalde na kailangang may managot sa anya'y krimen na naganap. Nagbanta naman siya sa mga kritiko na mag-isip-isip at uh, hindi pa umano huli ang lahat. Pinasalamatan niya rin ang kanyang taga-suporta sa muling pagluklok sa kanya sa pwesto. Narito ang pahayag ni Mayor Vico Sotto.
Siyempre, pagka political season, mahirap magsalita eh, kasi sabihin politika lang yan. Ngayon, wala nang politika. twenty twenty-eight, hindi ako tatakbo. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo. Sa lahat ng aming katunggali, we extend a hand of peace, we extend a hand of unity. Kung maaari, magtulungan tayo para sa ikagaganda ng ating lungsod. Ngunit, kailangan may managot sa mga krimen na naganap. Yung bilyon-bilyong piso ng buwis na utang ninyo sa nasyonal at lokal na pamahalaan, bayaran ninyo. Di po ako galit. Nagpapaliwanag lang.
Nikki, wala namang ibang events pagkatapos nga manumpa ni Vico, ano? At ang sabi nila, balik trabaho sila sa City Hall, sa City Hall ngayon. Nikki.
At yan ang Express Report ni Hannibal Talete. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.